Po, magandang hapon po. At uh, uh, nandito po kami dahil uh, binuksan po natin
Welcome to Romae's Update Channel.
Inumpisahan na po natin yung ating tinatawag na Love Bus. Itong Love Bus, ito ang original nito, nineteen seventies pa. Nung governor si mother ko si Imelda, governor siya ng Metro Manila, ito yung project niya, Love Bus, para marami tayong bus para hindi masyadong mahal ang pamasahe. Kaya't ngayon ay binubuhay ulit natin. Andito po, ah, pero ngayon eh, mas bago na. Hindi na kagaya yung dati na yung, uh, yung normal na bus. Ito mga electric na ito. At uh, malaking, uh, malaking tulong ito para sa pagbawas sa pollution, para sa gastos ng krudo. At uh, uh, meron po tayong programa na para sa mga, una-una, para sa mga P W D ay libre na, para sa mga senior citizens, libre na rin. At malapit na, lalabas na para sa mga estudyante, may fifty percent naman na discount. Kaya uh, uh, nandito tayo para matesting kung talagang uh, uh, magandang takbo, mukha namang maganda. Kaya uh, tangkilikin po ninyo ang ating bagong Love Bus para makabawas pasahe at makapag-savings ng konti, mabawasan ang traffic, mabawasan ang pollution dahil nga electric. At uh, malaking tulong po ito para sa ating uh, para sa ating sitwasyon dito sa Metro Manila na kung minsan napakatagal magantay bago dumating ang bus, napaka uh, napakabigat ng traffic, ang bagal-bagal ng takbo, na may meron tayong binubugahan tayo ng uh, ng exhaust ng mga bus. Yan, mababawasan na po lahat yan. Kaya ay kami natutuwa na ma, nadala namin. At uh, siyempre, uh, nauna tayo dito sa Valenzuela dahil uh, pa, pa, paano, pa, paano ko hihindian ang Senator Gatchalian, ang Congressman Gatchalian, ang Mayor Gatchalian, at saka ang Secretary Gatchalian. <laughs> And, kaya uh, mag, yung mga magigiting na Gatchalian, da, kaya, kaya naman napili namin dito sa Valenzuela dahil alam ko kung sino man ang uh, lungsod na kayang uh, pa, pagandahin ito, eh, pag, pa, ma, na, ma, i, nagawa, gawin itong programang ito, ito po ang ating mga magigiting na leader dito sa Valenzuela, mga Gatchalian. Kaya maraming maraming salamat po. At uh, sana po itong aming bagong Love Bus ay maging uh, mas maginhawa po ang inyong araw pagpunta sa trabaho at sa pag-uwi. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyo.
Actually po, napakalaki pong ah, pagbibigay ng pag-asa sa bawat may kapansanan itong project na nanggaling sa ating mahal na Pangulo at kay Secretary Rex Gatchalian, at nagpapasalamat kami at nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa, lalo na sa mga katulad namin na ang kalagayan ay talagang kinakailangan ng saklay din ng pagmamahal ng ating gobyerno.
Sa katulad ko na isang ah, wheelchair user, ah, malaking tulong ito kasi ah, bukod sa ah, meron siyang rampa, meron din kaming sariling space para doon. Hindi kami mas mahihirapan kapag ka magko-commute kahit saan terminal kami ah, maabutan at ah, magantay ng bus is makakasakay kami na kami, kahit kami lang walang alalay. Malaking tulong ito sa kagaya namin na may kapansanan kasi bukod sa habang kami ah, ka- may kaparehas na ah, kapartner dito as ah, bukod sa kikita kami na habang wala pang masyadong ginagawa, at least matututunan namin kung paano mag-manage nito. Ah, siguro ah, sa may time na matututunan namin to pag habang lumalakad yung proyekto, at the same time kumikita kami. Ah, kay Pangulong President Marcos, ah, nagpapasalamat po kami ah, sa kanya dahil ah, binigyan kami ng proyektong ganito at malaking tulong ito sa mga may kapansanan na katulad namin. Kaya nagpapasalamat kami sa ating Pangulo, kay Ferdinand Marcos Junior na sa ginawa niyang ito ay malaking tulong ito hindi lamang sa ah, katulad ko kundi sa sa kalikasan kasi ah, ah, friendly siya, ah, elect- elec- electric siya. So maraming maraming salamat po mula sa aming mga grupong may kapansanan. Maraming salamat po.
Ah, malaking bagay po ito, lalo na po sa amin na walang trabaho, nasa bahay lang. Ah, opportunity po ito na magkaroon po kami, partnership nga po ang tawag sa amin. Kahit wala po kaming maipuhunan, pero magkakaroon po kami ng monthly na uh, benefic- beneficial po sa, para sa P W D po. Yung meron pong operator is Global Transport, Global Electric Transport. Sila po yung magmamanage, pero magbibigay din po ang D S W D. Parang share po sila. Bali, ano po kami partner sa global ano po. Tapos yung magiging um, income po ng bus is paghahatian po ng uh, ano po, ng contra operator at saka po ng P W D beneficiaries po. Thank you po. Uh, grateful po kaming P W D. Uh, nabigyan po kami ng chance, ng may prioritize po at mabigyan po ng kahalagahan po kahit na wala po kaming maiambag. Uh, thank you po, B B M and D S W D po.